Nagkasundo ang Department of Agriculture at iba pang stakeholders sa hog industry na magpatupad na ng floor price sa farmgate price sa mga lokal na karneng baboy. Ayon sa mga grupo, dapat sisihin ang talamak na importasyon ng karneng baboy ngayong taon dahilan ng patuloy na pagbaba ng farmgate price sa lokal. Magkano naman kaya itong ipatutupad? Alamin natin ang detalye ng balita mula kay Sheena Torno.
Hindi lang mga magsasaka ang labis na naapektuhan sa patuloy na pagbagsak ng presyo ng kanilang mga ani. Maging ang mga magbababoy ay nakararanas din ng dagok dahil sa tuloy-tuloy na pagbaba ng farmgate price ng lokal na karneng baboy. Ang Department of Agriculture nakipagpulong sa iba't ibang grupo ng magbababoy upang masolusyonan ang problemang kinakaharap ng sektor. Ayon kay D A spokesperson Arnel de Mesa, napagdesisyonan ng ahensya at ng grupo na ipako na sa two hundred ten pesos kada kilo ang farmgate price sa lokal na karne. Ito'y upang matulungan ang industriya na makabawi mula sa lumalaking pagkalugi.
Yung farm gate kasi for the last how many years ay bumaba yan from one fifty to one hundred eighty pesos per kilo. So ang cost to produce kasi nasa mga one eighty na eh. Uh, one seventy to one eighty. So para makarecover sila, so kailangan, uh, parang sa ano rin yan, sa palay, malaki yung binaba ng farm gate para tulungan din sila na makarecover. Yung naset ay uh, floor price para sa pork. Uh, ito yung ano, uh, tinatawag natin dito ay minimum farm gate price of two hundred ten pesos per kilo for live hog.
Bagamat wala pang pinal na petsa kung kailan ipatutupad ang nasabing kautusan, ngunit nakasisiguro naman na maipatutupad ito bago matapos ang taon. Sa panig naman ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, suportado nila ang aksyong ginawa ng ahensya upang muling makabangon ang sektor. Pero binigyang diin ng SINAG na ang dahilan ng pagbaba ng farmgate price sa lokal na karneng baboy ay dahil sa walang tigil na pagpasok ng mga imported mula noong nakaraang taon hanggang ngayong twenty twenty-five.
As of end August, twenty-seven percent ang tinaas ng imports. Ibig sabihin, uh, compared sa last year, twenty-seven percent ang tinaas. Nasa five hundred thirty-six plus, uh, million kilos na tayo, no? Almost yun na yung total volume last year. Ibig sabihin, talagang sobra-sobra yung, uh, pumasok na imports. Malaki na nga yung last year, mas malaki pa ngayon. So, yun talaga ang biggest problem ng industry ngayon.
Sa oras na maging epektibo na ang nasabing kautusan, ay walang dapat rason ng mga tindera o retailers ng lokal na karneng baboy na magtaas ng presyo. Giit ng grupo, malaking bawi na sa kita ng retailers ang presyuhan ngayon ng sabit ulo. Batay kasi sa monitoring ng D A, naglalaro pa rin sa halos four hundred pesos kada kilo ang presyo ng lokal na pork liempo at nasa three hundred forty-five pesos kada kilo naman sa pork pige.
Di hamak na mas mura naman ang presyuhan ng imported na karneng baboy na abot sa higit three hundred pesos kada kilo sa pork liempo habang two hundred fifty pesos naman sa pork pige. Panawagan din ng grupo sa gobyerno, ibalik na sa dating forty percent ang taripa sa imported na karneng baboy na ngayon nasa twenty-five percent sa ilalim niya ng Executive Order number sixty-two. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, S M N I News.